Ensuring all deliveries is on time para yung ibinigay sa atin na reload yun, hindi rin mabala. Now, okay, nandito na sila. Yung magbe-break ng seal, ba tayo? Bigay natin lahat ng papel. Paperworks, right here.
Yep. Do you have something to cut that bolt seal with?
I got it. I have some everything. You want me to cut
Yep, go ahead, break all them seals.
and back?
Yep, open up and then back up. Make sure you take it to the rear.
Okay.
Once you're on the door, I'll come put a lock on your airline. We'll get you taken care of.
Thank you, sir. Alright, yan guys. Break the seal. I-adjust natin daw, sabi niya. All the way to the back. Oh. Sana mabilisan lang sila rito para makadiretso na tayo doon sa ano natin, pick up location. <clears throat> Kailangan ko ninyo martilyo ko, pamukpok. Kasi minsan yan mga yan hindi kayang putulin kapag ka hindi mo pinukpok eh. There. Yun. Tapos ito, susi.
Marami guys, ano to? Maraming sealed ang gusto ng company, kaya sundin lang natin kung anong gusto nila. Otherwise, hindi maganda. Kung anong sabi ng mga dispatch, yun ang sundin. That's how it is. Lagay natin lahat dito. For their own references. Tapos atras tayo all the way to the back. Ay lumubog. Ay lumubog. Kunting pitik ng martelyo. Yun. Yun. Tapos, taas natin to. Tanggalin natin yan. Alright guys. Antayin ko lang after this. Punta tayo sa pick up location natin. Lagay ko na rito. Gaano ba kalayo rito yung pick up natin? Galing din ng truck ah. Meron agad silang reload na binigay sa akin. Hindi ko pa nade-deliver ito. May reload na agad na pinadala rin sa akin. Punta tayo ng Topeka, Kansas.
Gaano ba kalayo rito? Ang ganda rin ng bayad nito. Puntang Ontario itong load na to. Start new route.
Going to 3121 Southeast 6th Avenue, Topeka, Kansas.
Yun. Kulang-kulang 4 na oras guys. Antayin ko lang ito. Kakain muna ako rito.
A few moments later.
Alright guys. Na-unload na tayo. Empty na tayo. Sarado natin. Check natin ang loob. Tignan natin kung kailangan natin pahugas ng trailer. Kasi kung hindi naman, hindi na natin kailangan magpahugas. Kunting pulot na lang sa mga dumi. Yun oh. Oh, wala naman dumi. Pulutin ko lang yung dumi guys. Okay na to. Taba. May mga taba. Yeah. Tapon natin sa basurahan yan mamaya. Okay. Let's go. Malinis. Wala naman yung totaling dumi.
Yun. Kahit walang load dyan, kailangan nating i-lock. Alright guys, let's go. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa I-80 to Kansas City. Meron pa tayong 3 oras driving. Kaya after delivery natin sa Denison, Iowa, rekta naman tayo ngayon sa Kansas City or Topeka, Kansas for pick up. Di masyadong mano ngayon guys. Di masyadong mainit. Tama lang yung temperature. Load natin papuntang Ontario. Empty tayo ng 250 miles mula sa Iowa all the way to Kansas. 250. 5 oras. Or 4 hours and 30 minutes drive. Pero okay lang. Importante tumatakbo tayo. Pagkwekwentahin ko yung miles, rate ng miles at saka sa revenue, ayos lang din naman. Delivery natin to sa Ontario, mga sa 24 ang delivery natin.
Mula dito hanggang doon sa Ontario eh 2 araw drive. So ang petsa ngayon is 21. So pagdating ko doon, 20, 21 ngayon, pick up ako mamayang alas 8 ng gabi, drive ako konti, 22 bukas, mag-drive ako ng full days, 23, nasa Ontario na tayo. Tama-tama, 24, deliver doon. Hindi ko pa alam kung anong gagawin natin. Hindi pa nila binibigay kasi hindi pa ako napipick up dito eh. Mahirap din naman yung meron ka na agad gagawin doon. Pero I'm sure meron na rin silang ano, meron na rin silang planong gagawin ko after ko ma-deliver itong load na to. May dalawa yung company na nakaano sa Torque eh. Andun yung Horizon eh. Alright guys, dire-diretso lang ako. Enjoy lang natin ang driving. Alright guys, ayan. Nagbabalik tayo. We almost there. 4 na oras na driving, hindi nga ako huminto, dire-diretso. As long as hindi mo nararamdaman naman ang ihi, hindi mo naman kailangan. Sanay na tayong tumakbong magmaneho guys ng mahabang oras. Nasubukan ko nga mag-drive ng 8 hours dire-diretso eh, walang hinto. Basta huwag ka masyadong magkakakain, mag-iinom ng tubig para hindi ka nakaramdam ng ihi. At saka bago ka mag-drive, kailangan umihi ka na muna para malinis na yung pantog mo bago ka uli sumabak sa maneho. Otherwise, iihi ka. Bilis lang, mabilis lang tayo nakarating. Pagdating ko doon, mag-check-in tayo. Mamayang hapon pa naman ng oras ng pick up natin. Alas 8 ng hapon o sabi mo na alas 8 ng gabi.
Pero kung ready na yung load nila, sabihin na tayong umatras, atras na agad ako sa dock. Kasi minsan ganyan sila eh. Minsan ready na yung kanilang pangarga eh, kaya hindi na rin sila nagpapatumpik-tumpik pa.
In 1.5 miles, take exit 364B on the right to Carnahan Avenue.
Naglo-load na talaga agad-agad sila. Pagka ready na yung pangarga. At least kahit papaano, makaano ako ngayon, makaload ako ngayon, makapagpahinga. Kung abutin pa ako ng alas 8, pero kung hindi na, ready na load, ma-load nila ako agad. Meron pa ako 5 oras na driving, pwede pa akong mag-drive. Aga pa lang naman guys eh, alas 4, 4:45 pa lang.
Mile, turn left on Southeast 6th Avenue.
Alright, we're almost there.
In 1/2 mile, turn left on Southeast 6th Avenue.
Ang ganda talaga i-drive ang truck guys kapag kayong bagong safety katulad nitong truck ko ngayon. Hindi naman sa inaano pero sarap pa rin yung pakiramdam ng ano kay Cordapia. Parang walang pagbabago. Sana tuloy-tuloy lang. Masarap talaga kapag ka iniingatan mo yung truck mo. Tamang ingat lang. Alright, dito na tayo. Mag-park muna ako sa gilid tapos punta ako sa loob mag-check-in.
Turn left at the stop sign.
Anong sasabihin nila? Eh, inalis na nila yung parkingan dun mga lodi. Patay na. Dito na lang ako mag ano. Dito tayo. Wala na palang parkingan dyan. Dati may parkingan eh. Inalis na kaya hindi ka na pwedeng mag-park dito overnight. But anyway, dito lang tayo. Park muna tayo rito. Tapos mag-check-in tayo sa loob.
Isa rin ito sa mga ano guys aming regular na pinipick upan, kaya ayaw kong ipakita sa inyo ang loob at pangalan ng pinipick upan kasi mahirap na para wala silang masabi sa company ko. Yun guys. Punta lang ako sa loob at magpa o mag-check in. Alright guys, ayan. Nandito na tayo sa door. Atras ko lang. Ano natin to. Dito tayo sa door 18, 19, door 20 tayo. Mabilisan lang. Antayin ko lang to. Tapos pagka tinawag ako para sa paperwork, alis na tayo. Pahinga muna tayo sa loob. Alright guys, ayan. Woohoo! Nakuha ko na yung paperworks. Inabot din tayo ng almost 4 hours na nagantay dito. Pero okay lang kasi ang ano ko naman, ang pick up ko naman dito eh alas 8 ng gabi. Kaya anong oras pa lang naman? 8:41. Tamang-tama, 41 minutes yung sumobra. But okay lang, at least loaded na ako. Nakita nyo naman na lagyan ko na rin siya ng bolt seal at nasa akin na yung papel. Kumbaga, ensuring all deliveries is on time para yung ibinigay sa atin na reload hindi rin mabala. Yeah! Now, magdadrive ako ng mga, meron pa ako 5 oras, alas 8 na, 3 oras kamo. Hanap ako ng truck stop na maaari nating matulugang gabi, ngayong gabi. At pagkatapos, continuous tayo bukas sa pagmamaneho. And then, nandun na tayo bago yung schedule of delivery sa Ontario. Ayan guys. So paano? Putulin ko na yung video vlog natin dito guys, no? At gabi na rin. Wala rin naman na tayo makikita. Mahirap din naman na mag-vlog sa gabi at mag-video sa gabi. Kaya naman guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pag-support sa video vlog ng Lakay. Peace out guys. Bye bye for now.
Lakay Trucker.